Magandang umaga mga idol. Papakita ko sa inyo ngayon yung mga kinokondisyon kong gagamba. May tatlo akong gagamba dito na ilalaban dun sa pustahan.
Gagamba natin mga idol.
Pustahan ng gagamba. <laughs> Maliliit lang to mga idol pero goods na to. Pangkatuwaan lang naman. Itong isang to ay pula siya. Pula yung katawan, pula yung galamay. Medyo extended yung galamay niya. Pero hindi siya kalakihan. Ito nga pala yung pangalawa mga idol. Medyo mahaba din to. Tsaka medyo makapal yung galamay niya. Mahaba din to. Malaki yung ulo, tapos sakto lang sa katawan.
Mga idol.
Ito yung pangalawang pinili ko mga idol na ilalaban. Tsaka 3 days conditioning lang pala yung ginawa ko sa kanila. Pangkatuwaan ng mga idol. Papalakarin natin siya mga idol. Lakad bangon na rin to. Nag-improve na yung galaw niya mula nung kinondisyon ko siya mga idol. Ayan o, kung makikita nyo, lakad bangaw na siya.
Dai, sabi ko maligo.
Ito yung pangatlong gagamba mga idol. Gagambang tala. Maganda din tong gagamba na to kaso medyo maliit pa siya. Hindi siya gaanong kalakihan. Pero tingnan nyo naman yung lakad niya. Pwede na tong ipanglaban. Pustahan lang naman, katuwaan. Ayun yung mga idol. Tingnan nyo yung lakad niya. Maganda din yung lakad na ito. Medyo makapal din yung galamay. At eto na yung J-load natin mga idol. Ito yung pinapainom natin sa kanila bago ilaban. At yun mga idol, update na lang tayo sa laban nila. Salamat sa panonood.